Mi Ultimo Adios, Ang Huling Paalam, isinulat ni Doktor Jose Rizal. Pinipintuho kong bayan ay paalam, lupang iniirog ng sikat ng araw. Mutyang mahalaga sa dagat silangan, kaluwalhatiang sa ami pumanaw. Masayang sa'yo'y aking idudulot, ang lanta kong buhay na lubhang malungkot. Maging maringal man at labis na alindog, sa kagalingan mo ay akin ding handog. Sa pakikidigma at pamimiyapis, ang alay ng iba'y ang buhay na kipkip. Walang agam-agam, maluwag sa dibdib, matamis sa puso at di ikahapis. Saan man mautas ay di kailangan, sipres o laurel, lireo may putungan. Pakikipaghamok at ang bibitayan, yaon ay gayon din kung hiling ng bayan. Ako'y mamamatay ngayong namamalas, ang sa silangan ay namamanaag. Yaong maligayang araw na sisikat, sa likod ng luksang nagtabing na ulap. Ang kulay na pula kong kinakailangan, na maititina sa iyong liwayway. Dugo ko'y isabog at siyang ikinang ng kislap ng iyong maningning na ilaw. Ang aking adhika sapul magkaisip ng kasalukuyang bata pang maliit, ay ang tanghaling ka at minsang masilip sa dagat silangang hiyas na marikit. Natuyo ang luhang sa matay nunukal, taas ang nooy walang kapuutan, walang bakas kunot ng kapighatian, gabahid mang dungis niyong kahihiyan. Kung magkaganon na'y aalintanahin, na ako sa limot iyong ihabilin, pagkat himpapawid at ang panginurin, mga lansangan mo'y aking lilibutin. Matinig na tunog ako sa dinig mo, ilaw, mga kulay, masamyong pabango. Ang ugong at awit, paghibig sa iyo, pag-asang dalisay ng pananalig ko. Bayang iniirog, sakit niyaring hirap, katagalugan kong pinakaliliyag. Dinggin mo ang aking panghimakas, diya'y iiwan ko sa iyo ang lahat.
Ako'y patutungo sa walang busabos, walang umiinis at berdugong hayop. Panganib dooy di nakasasalot, si Bathala lamang dooy haring lubos. Paalam, magulang at mga kapatid, kapilas ng aking kaluluwa't dibdib. Mga kaibigan, bata pang maliit, sa aking tahanan di masisilip. Pagpapasalamatan at napahinga rin, paalam estrangherang kasuyo ko't aliw. Paalam sa inyo, mga ginigiliw, mamamatay ay siyang pagkagupili. Narito ang buod ng kahulugan ng huling paalam na isulat ni Rizal. Ang tula ay nagsasaad ng malalim na pagmamahal sa bayan, pagtanggap sa kamatayan, at paghahain ng sariling buhay para sa kalayaan ng Pilipinas. Ipinapahayag dito ni Rizal na ang kanyang pagkamatay ay hindi isang sakripisyong walang kabuluhan, kundi isang dakilang pagkilos ng pag-ibig sa bayan. Narito naman ang mga mahalagang tema at kahulugan. Una, ang pagmamahal sa inang bayan. Buong puso niyang inialay ang kanyang buhay para sa bayan, kahit na ito'y nangangahulugan ng maagang kamatayan. Ikalawa, pagpapakasakit para sa kalayaan. Ipinapakita ng tula na ang tunay na pagmamahal sa bayan ay hindi lamang sa salita kundi sa gawa, kahit pa ito'y humantong sa pagbubuwis ng buhay. Ikatlo, ang pagtanggap sa kamatayan. Hindi siya natatakot sa kamatayan. Sa halip, maluwag niyang tinatanggap ito dahil alam niyang ito'y may layuning makabayan. Sunod, pag-asa sa kabataan at kinabukasan ng bayan. Inihahabilin niya sa mga kababayan, lalo na sa mga kabataan, ang pagpapatuloy ng laban para sa kalayaan at katotohanan. Ang huli, ang pananalig sa Diyos. Sa dulo ng tula, nagpapahiwatig siya ng pananalig sa Diyos at ng kanyang kahandaang harapin ang kabilang buhay.